Hello guys! May good news ako sa inyo. Okay? Dahil ngayon katapusan na naman and sahuran na naman sa ating mga content creators. Okay? May good news ako sa inyo. Okay? Kung PayPal account yung ginamit ninyo na sa inyong pag-set up, no? Pag-set up ninyo ng inyong payout account, okay? At hindi bank account yung ginamit ninyo, okay? Para sa inyo ito. Okay? Pag makakaipon kayo ng $25 sa inyong earnings, ibibigay na ni Lolo Meta sa inyo. Okay? Tama yon, no? Tama yung narinig ninyo. Hindi na kailangan umabot ng $100, guys. Kahit $25 pa lang yung earnings mo, ibibigay na ito ni Lolo Meta kung ang ginamit mo na payout account is PayPal. Kaya sa mga nakakapag ano pa lang dyan, nakakapagsimula pa lang, and magsi-set up pa lang ng inyong payout account, PayPal po ang inyong gamitin. Okay? Thank you so much and please do like and share this video. Thank you!